Mga ka-Republic, inamin ng Ginebra coach na more lock-in o mas focus ang Talk 'n Text sa Game one kung kaya nagresulta ito ng pagkatalo para sa Gin Kings. Ngunit nangako ang American mentor, hindi na dapat maulit ang ganong laro ng Ginebra kung saan ay parang naging M I A or missing in action ang dalawa sa mga inaasahan niyang player, sina Scottie Thompson at R J Abarrientos. Nahirapan si Scottie sa depensa ni R H J, samantalang nag-struggle din si R J laban naman kay Jason Castro. Magkakaroon ng malaking adjustment sa Game two kung saan umaasa ang mga Ginebra fans na babawi ang mga mag-aala. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, malungkot na inamin ni Coach Tim Cone nagtagumpay ang Talk 'n Text na alisin sa Ginebra ang tunay nilang laro sa Game one. Binura ng Talk 'n Text ang pagiging number one ng Gin Kings sa three-point shooting. Ginulat sila ng tropa ni Chot Reyes sa higpit ng depensang isinalubong ng mga ito sa kanila sa kanilang unang paghaharap dito sa Governor's Cup Finals. Dahil nga sa hinati sa Group A at Group B, dahil sa bagong format ay hindi sila nagkalaban sa elimination round. Ang Game one sa finals ang naging una nilang bakbakan sa conference na ito. Naging isang solid defensive team ang Talk 'n Text at kitang-kita ito sa kanilang mga nagdaang laro mula sa elimination. At ang Ginebra naman ay naging number one team in terms of three-point shooting. Magiging crucial ulit ang depensa ng T N T sa Game two bukas upang pigilan ng Ginebra na maibalik ang matalas na three-point shooting ng mga ito. Sa Game one, nagtagumpay ang Talk 'n Text na pahirapan ang Gin Kings. Bihirang-bihirang makalibre ang mga shooters ng mga mag-aala. Laging china-challenge ang mga tira ng Ginebra sa labas na nagresulta nga sa isang napakaalat na gabi para sa mga bataan ni C T C. At inamin ito ng Ginebra coach, natanggal ng T N T ang mainit nilang outside shooting. Buong laro raw ay mas lock-in o mas focus ang T N T. Papanoorin daw nila ang video ng Game one at mula roon, magpaplano sila ng mga adjustment, sabi ni Coach Tim Cone. Paano makakawala si Scottie sa magandang depensa ni R H J?
Nag-struggle ang former M V P sa pagbabantay ni Rondae Hollis-Jefferson at safe sigurong sabihin na wala ang kalahati sa laro niya sa Game one. May pitong puntos lang siya compared sa twenty-two point production niya laban sa huling laro nila kontra sa S M B sa semis. Parang namalahibo rin si R J Abarrientos laban naman sa kanyang idolong si Jason Castro. Nang sagasain ni Dablar ang depensa ng Ginebra rookie at maka-score ito, parang nabawasan ang kanyang kumpiyansa. Nagtry si R J Abarrientos na sumagot ng puntos ngunit wala sa kanyang tira ang dating pulso. Sa kabuuan ay nakapag-contribute lang siya ng limang puntos malayo sa twenty-eight point production niya laban sa S M B sa semis. Sa huling laro nila sa semifinals, twenty-two points si Scottie at twenty-eight points naman si Abarrientos. Sa kanilang dalawa pa lang ay fifty points na iyon. Sa Game one sa finals, twelve points lang ang pinagsamang production nila ni Scottie Thompson. At naramdaman talaga iyon ng Ginebra. Para silang naging missing in action. Ngunit gustong isipin ng mga Ginebra fans, baka nagulat lang talaga ang Ginebra sa depensa ng T N T. Ito nga kasi ang unang paghaharap nila this conference, kaya nanibago sila, especially si R J Abarrientos. Kung inyong naaalala, nag-struggle din ang Ginebra rookie sa P B A debut game niya kung saan natalo sila ng Rain or Shine sa Candon, Ilocos Sur. Ngunit unti-unting nag-settle down si R J Abarrientos sa pagtakbo ng conference at ngayon nga'y naging malaking bahagi siya kung bakit nasa finals ang Ginebra. Baka raw kinakabahan pa si R J, sabi ng nakatabi ko sa Ynares Sports Center. First time daw kasi sa finals. First time din ni Rey Nambatac sa finals at na maging ito ay umamin na kinabahan din siya. Para daw nag-iba ang kanyang pakiramdam nang naroon na sila sa Ynares Center, parang kinilabutan daw siya. Pero nawala rin daw naman kalaunan ang kanyang kaba at naging malaki ang kanyang impact sa Game one para makuha ng T N T ang panalo. Umaasa ang mga Ginebra fans ngayong Game two ay babalik ang dating shooting touch ng Ginebra rookie. Hindi lang ang kanyang shooting touch, sana'y bumalik din ang kanyang playmaking na naging trademark din ng uncle niyang si Flying A. Tiyak na muling dudumugin ng mga fans ang Game two na gaganapin sa Araneta Coliseum bukas. Ang mga Ginebra fans aabangan ng adjustment na gagawin ni Coach Tim Cone para sa Gin Kings. Napakakrusyal na makatabla ang Ginebra dahil kung hindi, sobrang magsasaya hindi lang ang mga fans ng T N T, kundi higit sa lahat, magiging maligaya ang mga haters, ang mga supporters ng mga team na naunang nagbabakasyon na sa Boracay.
So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Harvey De La Cruz. Salamat sa panonood, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, shoutout, Ruben Dolor, kabayan. Kumusta ka na dyan sa Bauan? Ay binagyo tayo eh. Shoutout sa iyo. Sa iyo rin, Jomili Montemayor. Yes, bounce back hard next time sa Game two. At sa iyo rin, Hernando Lopez Junior Shoutout sa iyo, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, shoutout, Jerome Iranco. Shoutout sa iyo, idol. Salamat na andyan ka. Sa iyo rin, Liza Maloy. Yes, dapat buruhin yung mga yan. Sa iyo rin, Ruel De Castro. Yes, bawi sa Game two. Shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin, Estrella Mercurio. Salamat, salamat sa iyo. Shoutout din, Herminia Balingit. Shoutout sa iyo, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo, Jay Dakara. Salamat. Salamat po sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.